Magandang araw po mga idol. Ayan, oh, welcome to my channel. Alright, ayan po yung five three seven natin mga idol. Ah, lumabas na po ito sa Canlubang, pumunta na sa turbina. So ngayon kinuha na po ng empleyado at nilalagyan po ng kortina. Ayan mga idol, oh. Ah, ang kinis na ngayon ng five three seven. Ah, Hino R K. Ah, biyaheng Santa Cruz, Laguna. Ayan, mga idol, five three seven. Ayan, mga idol, mga lumalabas ngayon, may sticker na po ni Abalos. Ah, kintab ng body niya mga idol, oh. Ah, tingnan natin yung loob niya. Kung ano mga nadagdag. forty-nine seater. Mga idol. Alright. Tingnan natin yung loob niya.
Gusto ko nga magpunta nga dyan eh. Wala, wala pa. Ano to? Wala
Maganda na yung side mirror niya mga idol. Ano, pantay na siya, oh. Wala na yung dati na nasa gilid yung isa. Tingnan natin yung loob niya at nilalagyan ng kortina mga idol.
Ba't tubig na ito?
Ayan.
Pwede bang inumin ito? Wala kaya.
Hindi ko lang alam kung
Kurtina.
Ito.
kaya. Kasi yung sa akin na yan, ha.
Ang kintab na, oh.
Ulo ng ano, parehas.
Yung sa akin kasi, dinouble nila yung ano, lagayan niya, yung sa'yo single.
Kintab na ng turbina.
Kaya hindi nila pinalitan.
Malupit, malupit itong sila ba?
Ayan mga idol, bago na yung T V natin. Ano ba to? Ano, smart T V na rin? Diyan, lahat po na yung kinakabit ngayon dito sa D L T B na T V, smart T V na mga idol. Alright, ayan oh, kagaling oh. Kinis lahat, wala nang makitang kalawang. So yung kurtina, bago. Bagong tahi na rin yung mga kurtina na kinakabit. Ah, ayan, kinakabit na po ng mga empleyado. Ang ating mabait na konduktor si Blesa, yun oh. Baka naman, Blesa oh. Yan, welcome to the world. So, yung driver, laging una, laging likod ng nilalagyan ng kurtina. <laughs> Yan mga idol, oh, ganda ng mga combination ng kulay. Bago din pati yung ano, sabitan ng ano, ng kurtina. Oh, ayan oh, bago.
Ayan mga idol, kinis. Sarap ng bagong unit. Bagong body. Yun lang mga idol, at wala pang ano to, yung saksakan ng ano, charger. Ayan. Wala pa mga charging port yung upuan niya. Pero nadidecline po lahat yan. Yan. You know, linaw ng mga ilaw. Ito yung air, ano, yung air duct niya, oh. Lakas humigop. Yan. Ang ganda ng mga L E D light niya, blue. Panlalaki.
Ang boys.
Pamboys. Terno sa upuan. Pero kamot bago kurtina, sipag magkabit ng empleyado.
Ha!
<laughs>
Ganun sana. Sana, oh.
Bago talaga, bagong tahi talaga yung ano, kurtina niya.
Uh, brand new.
Brand new.
Ayaw ko bang kunin. Wag yan, wag yan. Yung pala brand new. <laughs>
<laughs> Yung mga idol, oh, ang ganda, oh. Kaso nga lang, wala pang kurtina, nilalagyan pa. Ayan. Alright na alright. You know,
Ay,
parang hindi na rin mainit sa huli.
sa, na, ano.
Talagang pinerfect na ang gawa. Yan, pati mga lagay ng baggage, mga bago na rin yan. Lahat. Dahil nga pang biyaheng malapitan lang siya, wala ho siyang charging port. Yan. Yung mga medyo malalayong lugar lang, yun yung mga nilalagyan ng charging port. Yan, kasi ito pang ano lang to eh. Pang, pang lokal na biyahe lang, pang malapitan.
Lokal.
Parang ang bango ng kurtina.
Lokal, pero pamalakasan niya.
Yan. Ganda, kasama pati yung mga sabitan ng ano, no, hook. Mga bago din. Yan mga idol, alright na alright po. Ang ganda ng ilaw nyo, lalo sa gabi oh. Nagkukulay blue man. <laughs>
Lalong sisipagin ng ano nito.
Ang empleyado, no? Sisipaging biyahe ng biyahe.
Sasipag na, sumipag pa.
<laughs>
Ganun sana.
Oh, tsaka abot na yung ano, dati hindi naman abot yung aircon dito sa likod.
Pare, inayos ko to bago masi ano to.
Nang oo.
Gawa ko to. Bago nung ano to, bumigay. Na pinataba, pinatigil sa akin.
Oo.
Napagawa ko pa yan. Pati nga preno yan, bagong lining yan.
Ayun nga lahat nga, pati nga yung makina bagong ano, bagong overhaul, palit ng mga pyesa.
Overall. Kaya inano ko sa eh.
Kaya palambutin pa rin to.
Kaya dito sa baba.
Road test, road test pa lang din siya.
Biyahe namin ito ay baba.
Oo. Hindi mo na to pwedeng ibiyahe ng malalayo. Dahil road test pa siya.
Ah, mga idol. Alright.
Saan pa kayo?
A few moments later.
So ayan, maraming salamat po sa ating mga subscriber at saka non-subscriber mga idol. Yan. Na medyo maganda-ganda na ang ating ano ngayon, channel. Dahil sa inyo at mga manunod pa natin dyan. Ay mga hindi pa po naka-subscribe, naki-subscribe na lang po. Uh, shout out po sa ating mga mga lagi nagko-comment dyan. Maraming maraming salamat po. Yan. At lagi na lang na nare-replyan. Yan. Shout out kila Sir Dexter Masangkay. Yan. Kila Joel Fresco. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Sa mga hindi ko pa mababanggit, sa susunod na lang po. Alright. Maraming maraming salamat po at God bless.